Usapin sa Solid Waste Management Program at twenty-four seven Emergency Call System at pagpapalawak ng SALAM Program ang usapin sa pulong ni Mayor Datu Shameem Biruar Mastura sa pagitan ng mga konsehal, barangay kapitan at S K chairperson ng Sultan Kudarat. Ang P P P story mula kay Liz Miro.
Agad pinulong ni Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura ang mga konsehal, kapitan at S K chairperson ng bayan sa unang araw ng pag-upo nito muli sa pwesto bilang alkalde. Sa kanyang mensahe, taus-pusong nagpapasalamat si Mayor sa tiwalang ibinigay sa kanya noong nakaraang halalan. Isa sa mga pangunahing tinalakay ng opisyal sa pulong ay ang Solid Waste Management Program na tinukoy ng alkalde bilang non-negotiable o hindi maaaring ipagwalang bahala. Binigyang diin niya ang pangangailangang panatilihing malinis ang buong bayan at inatasan ang lahat ng punong barangay na tiyakin ang kaayusan at kalinisan sa kani-kanilang nasasakupan. Tinalakay din ang planong pagpapatupad ng twenty-four seven Emergency Call System para sa mabilisang tugon sa mga insidente at ang pagpapalawak ng Salam Barangay Program para mas mapalapit ang serbisyo ng L G U sa mga tao. Ang nasabing pulong ay simula ng serye ng konsultasyon sa pagitan ng lokal na pamahalaan at mga barangay upang mas mapatibay ang ugnayan tungo sa maayos na pamamahala. Liz Miro, IMINDS, Philippines.